Kapag tayo po ay nasa loob po ng bahay, alamin po natin kung ano po yung mga matitibay ng mga estruktura, kagaya po ng mga poste, at yung pong mga biga. Ano po, kung tayo po ay nasa malapit sa pader, ang gagawin po natin, yung pong karaniwan, kalimitan na naririnig po natin, drop, cover, and hold on. Paano po yon? Drop, cover, and hold on. And tingin po tayo sa itaas na bahagi dahil posible po yung po mga kisame, yung po mga display, picture frames, possible po na bumagsak po yan.
Okay. Para saan po? Ba't kailangan nating i-assess?
Kasi ito pong pader, kung saan po tayo didikit, posible rin po siyang bumagsak. Kaya napaka-importante na alert po tayo. Kung tayo po ay nasa loob po ng kusina, may mga table naman po yan, ang gagawin po natin, duck, cover, and hold. Huwag po yuyuko.
Huwag yuyuko.
Yes.
Huwag yuyuko. Oh.
Huwag po tayong yuyuko. Tignan po natin yung paligid po natin.
Okay.
Tignan po natin.
Aware ka.
And kasi kapag nakayuko, yumayanig, posibleng mahilo po tayo. Huwag po tayong kukuha ng video gamit ang cellphone. Kasi gusto po natin na may emphasis po yung safety po ng bawat isa.